Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? Ayan, ito po ang araw ko ngayon, ang pag-aayos po ng mga stock sa mga deliveries. Ayan, no, busy-busyhan muna tayo ngayon dahil ayan, marami tayong mga aayusin. Importante po talaga na tinitingnan natin yung ating mga resibo base po dito sa actual, okay? Yung quantity, kailangan bilangin natin mabuti kung tama ba yung natanggap natin or yung naiuwi nating items, okay? From the resibo, kung tama ba na 6 na piraso yon, eh mamaya kinuha nga natin sa grocery, eh, 6 na piraso. Paglagay naman sa plastic or sa box ay kulang na. So, kailangan i-check po natin yan, no? I-double check po lagi natin yung ating mga resibo sa tuwing tayo po'y namimili. Dahil yung mga presyo po ngayon, mga kasari, ay nagsisimula na pong nagtaasan. Kaya double check, double check, double check. Check, check, check. Oh, resibo. Meron ako isang customer dito sa harapan ko, no? Ayan, pinapaayos niya yung kanyang toy car na sira na. <laughs> Yan, yung anak ko po yan, nangungulit, no? Ayan, halos magkanda kuba-kuba na, kakaayos sa mga paninda, kaka-check, no? Kakatingin kung may sira ba or ma-expired na yung mga items natin, no? Kailangan talaga natin tong gawin, mga kasari. Habang wala pa pong customer at wala pang nangungulit, ayan, sulitin natin ang pagsasalansa ng ating mga paninda dahil maya-maya ay meron na namang mangungulit sa akin, okay? <laughs> Share ko lang din po pala sa inyo ito mga kasari, yung aking bagong product, yung Golden Crunch Magnolia. Ito po ay crispy fry din. Okay, na ibang brand lang po, Magnolia. <laughs> Magnolia brand, ayan. So, meron po dalawang flavor, isang spicy, sweet spicy, at yung isa po ay hindi maanghang, original po. Ay, ito po yung isang flavor niya, yung original flavor po. Okay, ayan. 14.50 po ang puhunan nito ng bawat isa. Okay, at binebenta ko naman po ito na 17 pesos. At yung crispy fry naman po is 18 pesos. Ayan, nilagay ko na rin po dito yung crispy fry kasi medyo maluwag yung lagayan nito. Maraming hanger, no? Maraming hanger na pwede po nating isabit. So, nilagay ko na lang din po dito yung crispy fry. Ito pong ano na to, hanger na to, eh, libre po kapag nag-avail po ng Ganitong product nila na Golden Crunch Magnolia. So may libre po na hanger. Okay, dahil dalawang klase lang naman po yung kinuha ko na Golden Crunch. Eh, meron pang mga space. So nilagay ko na lang dito yung crispy fry para lahat na lang ng crispy fry eh nandito sa side na to. Okay. Inalok sa akin ng ahente to mga kasari. At yung una, yung sinasabi niya hanger, sa isip ko na hanger is yung hanger ng damit, hanger ng damit. Hindi ko ina-expect na hanger pala ng <laughs> produkto ng Golden Crunch. No, hindi ko ina-expect yun. Kaya medyo natawa na lang ako nung binigay sa akin. Ito pala yun. Hindi pala yung hanger ng damit. <laughs> Ayan, meron na po nangungulit sa akin. Ayan o, yung anak ko kanina pa yan. Ah, what's that?
This is broken.
<laughs> Pawis na pawis ka na eh.
Again. Try again. To Mama, don't go use that. That's not.
Okay. Ah!
That's not.
That's not.
It's a scooper. It's a scooper.
Ah, patingin.
It's a scooper. It's a scooper.
Ay, baligtad.
It's a scooper.
Ay, baligtad pala.
It's a scooper.
Ay, pag ganito.
It's a scooper.
Scooper.
And that is scooper.
Daming alam eh, ganun din naman. Pag ganito.
Yes.
Ayan, balik na po ko muli dito sa aking ginagawa. Yung anak ko talaga eh. <laughs> Oops, sampay dito, sampay doon. Sampay kaliwat kanan. So yeah, hanggang dito na lamang po muli ang aking video mga kasari. Hanggang sa muli, thank you, thank you, thank you for watching. Dahil busy-busy po ang tindera ng bayan. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.